Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Akala nila ay isang walang kalaban-labang cargo ship ang tatamaan nila. Pero ngayong pagkakataon, isang U S Navy destroyer pala ito at nagkamali ng malaki ang mga Houthi noong unang bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't lima matapos ang isa na namang serye ng mga pag-atake ng drone ng Houthi sa Red Sea. Hindi na lamang basta depensa ang ginagawa ng U S Navy sa gitna ng Red Sea. Tila pagsabog ng mga paputok sa ikaapat ng Hulyo ang hitsura ng mga radar screen. Dahil sa dami ng paparating na drones, muling umatake ang mga rebeldeng Houthi na bahagi ng lumalakas nilang kampanya. Pero sa araw na yon, maling barko ang pinili nila. Hindi basta-bastang barko ang tinarget nila. Ito ay isang destroyer na may kakayahang hindi lang dumepensa kundi umatake rin. Sa loob ng ilang segundo, nagsisigawan ang mga alarma, gumana ang mga sistemang depensa at naging tambak ng bakal ang mga drone bago pa man makalapit, at yun pa lang ang simula dahil ang sumunod na pangyayari ang nagpatigil sa buong rehiyon. Ano nga ba ang nangyayari kapag nagkamali ng target ang isang grupong rebelde at isang barkong pandigma ng U S Navy ang nabangga nila? Hindi na lamang simpleng daanan ng kalakalan ang Red Sea. Isa na itong war zone. Simula pa noong huling bahagi ng dalawang libo dalawampu't tatlo, sunod-sunod na ang pag-atake ng mga drone at missiles ng mga Houthi mula Yemen sa mga barkong dumadaan doon. Ang sabi nila, suporta raw ito sa Palestina, pero kahit anong barko, komersyal man o militar, ay tinatarget nila. Para sa kanila, basta may kaugnayan sa kanluran, pwede nang atakihin, pero magulo, hindi sigurado, at lalong nagiging mapanganib ang mga taktika nila. Naroon ang U S Navy nasa gitna ng kaguluhan. Sa loob lang ng ilang buwan, mahigit apat na pung atake ang naitala laban sa mga barko sa Red Sea. Dose-dose ng mga one-way attack drones, mga anti-ship cruise missiles at kahit ballistic missiles ang pinakawalan. Marami dito ay napatumba habang nasa ere pa lang, pero ang iba tumama sa mga barkong sibilyan. Ilang oil tankers ang kinailangang abandonahin. Bilyon-bilyong dolyar na halaga ng kalakal ang kinailangang ilipat sa palibot ng Afrika, dagdag linggo sa paghahatid. Pero hindi lahat ng barko ay umatras, may ilan na lumaban. Kabilang dito ang mga barkong tulad ng U S S Carney, U S S Gravely at U S S Laboon na inatasang protektahan ang mga komersyal na barko sa ilalim ng Operation Prosperity Guardian. Ang U S S Carney pa lang nakapagpabagsak na ng higit apat na pung drones at missiles gamit ang mga high-tech system gaya ng Aegis Combat System, Standard Missiles, S M two at S M six at ang Phalanx C I W S, mga mabilis na Gatling gun na kayang durugin ang drone sa bilis ng apat na libo't limang Rounds kada minuto, pero may isang pag-atake na talagang tumatak. Nagpakawala ang mga Houthi ng isang grupo ng drones mula sa kanlurang Yemen. Ang akala nila'y tanker na may langis ang tinutumbok nila, pero ang totoo, isang Arleigh Burke class destroyer ang nakuha nila sa radar. Sa loob lang ng ilang segundo, gumana ang radar ng destroyer, tinutukan ang mga papalapit na banta, umalingawngaw ang mga utos at nagsimula ang laban. Isa-isang sumabog sa ere ang mga drones at missiles nadurog bago pa makalapit. Nagkamali ng malaki ang mga Houthi. Ang Aegis system ng barko ay walang tigil sa pagmamanman sa ere, dagat at ilalim ng dagat. Kapag may nakitang kalaban, automatiko nitong kinukuwenta ang perpektong intercept sa loob lang ng ilang milisigundo. Pagsamahin pa ito sa S M six na missiles na kayang bumagsak sa target sa bilis na Mach tatlo punto lima at sa Phalanx na ginagawang pira-piraso ang kalaban, ito ay parang lumulutang na kuta. Hindi mo basta-basta masusurpresa ang ganitong klase ng barko. Nagpatuloy ang kwento habang ang Red Sea ay puno ng tensyon, twenty-four seven ang pag-intercept ng mga U S destroyers. Nakapansin ang satellite surveillance ng panibagong launch mula kanlurang Yemen malapit sa Al-Hudaida. Isang pagsabog ng drones at missiles ang pinakawalan. Target sana ay isang komersyal na barko mula Europa, pero maling barko ang nakuha nila, isang fully armed U S Navy destroyer. At hindi ito luma o bulok na barko. Ito ay isang Arleigh Burke class guided missile destroyer, isa sa mga pinakamabangis na barko ng U S Navy. Noong una, parang normal na escort mission lang ang destroyer. Pero nang makakuha ng kakaibang radar echoes, automatikong nagtala ang Aegis system ng maraming incoming threats. Vampires inbound multiple, bearing two seven zero. Sigaw ng officer of the deck, Navy slang ang vampire para sa incoming missiles. Umalingawngaw ang mga alarma, nagmamadaling pumwesto ang mga tripulante sa battle stations. Sa isang iglap mula sa routine patrol, naging full combat mode ang destroyer. Sumambulat ang S M two missiles mula sa vertical launch systems, parang kidlat na nagliliparan sa langit. Sunod-sunod na pumutok sa ere ang mga drone at nang hindi pa rin tumigil ang atake, gumana na ang Phalanx Siege. Para itong higanting gilingan sa ere, tinatadtad ang mga nalalabing drones hanggang sa ang huli ay nadurog mid-air. Sa loob ng siyamnapung segundo, tapos na ang labanan. Walang tinamaan, walang pinsala, total dominance. Hindi nila napuruhan ang U S destroyer. Sa halip, pinatunayan lang nila kung gaano kabilis at bagsik ang tugon ng Navy. Ang ganting sagot, makaraan ng ilang oras, suot na ng mga piloto ang flight gear nila. Nilinis ang mga flight deck. Hindi lang simpleng patrol ang isinasagawa, retalyasyon na ito. Gamit ang F A eighteen Super Hornets, E A eighteen G Growlers at M Q nine Reaper drones, naglunsad ang U S ng multi-phase airstrike laban sa Houthi launch sites sa paligid ng Al-Hudaida. Unang yugto, electronic warfare, tinigil ang radar at communications ng kalaban.
Ikalawang yugto, suppression of air defenses gamit ang A G M eighty-eight H A E R M missiles. Pinatahimik ang mga S A M systems. Ikatlong yugto, Hammer Strike. Binihag ang mga launch facilities, drone warehouses at command bunkers gamit ang G B U thirty-eight J D Ms at laser-guided bombs. Nakita mula sa mga pangingisdang bangka ang pagsiklab ng langit sa Yemen. Real-time ang monitoring. Mga Reaper drone ang nag-stream ng footage pabalik sa mga barko at command centers. Ang resulta, maraming sekundaryang pagsabog, indikasyon na tinamaan ang mga bodega ng bala ng Houthi. At ang pinakamagandang balita, wala ni isang eroplanong U S ang nasaktan. Ang buong strike group ay nakalayo bago pa sumikat ang araw. Lumabas ang satellite images makalipas ang dalawampu't apat na oras. Sunog ang mga gusali, bagsak ang mga bunkers at isang malinaw na mensahe, hindi mo basta pwedeng atakihin ang U S Navy nang walang kabayaran. Mas malalim na aral, hindi lang simpleng drone o missile ang pinag-uusapan dito. Test ito ng political will, regional influence at military dominance. Hindi lang ang Houthis ang nakamasid, pati China, Iran at Russia. At ngayon, alam na nila kung tatargetin mo ang barko ng U S Navy, mas mabuti pang magdasal ka dahil kapag nagkamali ka, ang balik ay apoy na hindi mo kayang salagin. Kaya hanggang ngayon, nangunguna pa rin ang Estados Unidos bilang isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Bago tayo magtapos, ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Enrique Pantua G R, Ray Layanti, Antonio Pauyon, Rogelio Taburada, Joe Boy Rakipiso, June Abrico, Aleja Garde at Freddy Atoli. Maraming salamat po mga idol sa inyo. Patuloy na panunood at suporta. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.